Hola mga kapatid, may paglilinaw si Claudine Barretto sa napabalitang nagpa-rehab siya noon sa Thailand. Ito yung kanyang ano, no, sagot tungkol dyan. Narito pong report. Fresh at in her prime ang ganda ni Claudine Barretto nang humarap sa press para sa upcoming movie cameo kung saan ang sixteen-year-old son niya na si Santino ay isa sa mga direktor. Na-discover daw ni Santino ang off-camera passion nang sumama sa shooting ni Claudine para sa pelikulang When Magic Hurts sa Atok Benguet.
Nagbabantay siya talaga dun sa, sa monitors. Eh, syempre, alam naman ng lahat na uh, apo siya ni Pablo Santiago. So, I think yun talaga nakuha niya. Nakuha niya yung sa Tito Roel niya, Tito Randy niya, na nag, ano, nag, um, what do you call this, nagde-direct.
Yun nga lang, kabaliktaran daw ng kanyang blooming aura ang ganap sa kanyang life lately. Bukod sa nadisgrasya pala ang kanyang mommy Inday sa escalator sa isang mall, nilooban pa ang bahay nila sa Subic. Nakakapagawa lang para sa kanila ng kanyang ate Gretchen.
Kami.
Grabe.
Lahat, lahat ng regalo ng ate ko. Kasi when I ran for councilor doon, yung ate ko, ang gift niya sa mom ko, pinaayos niya ulit yung bahay ng dad ko doon at mommy ko sa Subic. And um, talagang niransack yung, yung buong place. And um, we had to rush my mom to the hospital in Subic. So ngayon, um, inuuna ko muna alagaan yung mom ko.
Hot topic naman na naging guesting ni Claudine sa vlog ni Ogie Diaz. Dito inamin ni Clau na nagparehab siya sa Thailand noon, pero nilinaw niya ang dahilan.
Yung rehabilitation na pinuntahan ko wasn't for drugs, but uh, was for P- P T S D, post-traumatic stress disorder.
Hanggang ngayon, on and off pa raw ang antidepressant si Claudine na malaking tulong naman daw sa kanya. Sana lang daw maalis na ang stigma.
Pag kasi sinabing rehab, drugs eh. Oo. Hindi ganun. I'm, I'm okay. Of course, um, yung P T S D, that's, that's a trauma na nandyan talaga for, for, for life na kailangan talagang uh, i-adjust. And um, I'm just glad that I have good doctors, I have, I have a good therapist.